Hello, it's me once again. Ganito ba ang washing machine mo? Hindi siya automatic. Manual lang. Gusto mo bang malaman kung paano mag-diagnose kung may sira ang washing machine mo? Kung ano yung mga hindi gumagana at anong mga dahilan? Pakinggan mo to ha, para malaman mo. Halimbawa, ito, wash motor, hindi nagana, hindi umaandar, hindi nagre-reverse forward. Madalas nandito ang sira niyan. Yung contact nito, itong reverse forward. May contact niya sa loob, minsan nasusunog yon. Minsan naman napakadumi. Hindi na siya nagpapalitan. Pag wala dyan, andito. Busted na tong capacitor mo. Pag lumobo yan, replace na yon. Minsan naman, mahina na to. Kung ang microfarad niyan ay 10, nagiging 8. Palitan mo na. Pero dapat marunong kang tumingin ng multitester. Tuturo ko sa iyo sa ibang panahon kung paano naman gumamit ng multitester. Ngayon, halimbawa, good condition to. Good condition to. Andito naman ang problema niyan. Pwedeng sa wire na putol, kinagat ng daga, or kung hindi naman ganon, buo siya, nasa loob, windings, naputol, sunog, or shorted. Pwede rin grounded. Yan ang mga kaso niyan. Ngayon, kung ito naman ang isang ituturo ko sa'yo. Parang ganun din yun. Kung anong naging sitwasyon dito, ganun din. May contact yan sa loob, dumudumi yon, nasusunog. Siyempre, sa katagalan ng panahon, ganyan naman, kayang tao nga, nasisira. Ito pang mga gawa ng tao. Ganun din yon. Pag wala rito, nandito. Yung tatlong yan lagi ang pwedeng dahilan kung pag hindi gumana yan. Sa switch, sa capacitor, at saka sa motor. Sunog, open, shorted, grounded. Yan lang mga problema yan. Bukod pa yung mga kinakagat ng daga na puputol. Bukod pa yon. Ito, ganun din. Nagkakaroon to ng sira. Nasusunog. Pag visual, sa visual, hindi ka marunong tumingin ng multitester, lumulobo to, replace na yan. Pagka may multitester ka, kung ano yung value, halimbawa 5 microfarad, makukuhain mo. Pagka nasa tamang sukat pa, huwag mo siyang palitan. Basta nandun lang sa tatlong yan.
Ganun din dito. Ngayon, turo ko naman siya paano ito tumatakbo bawat isa. Itong motor at saka to, kailangan niya ng line 1, line 2. Ito yung line 1, ito yung line 2. Tignan mo to, itong kulay itim na yan, nagdaan pa ng fuse. Itong fuse for safety yan. Kung nagkaroon ng shorted, mag-o-open yan. Hindi natutuloy ang kuryente. Ganun ang purpose ng fuse. Para hindi na masunog to or masunog yung buong wire na yan. Ganun ang purpose ng fuse. Ngayon, itong itim na yan, pumasok automatic dito. So, kung iisipin mo, pag sinaksak mo yan, meron ka na kagad line 1 na papasok, kuryente dito. Kopya. Anong kulang para tumakbo? Line 2. Itong itim, line 1. Yung itong parang blue na kulay, line 2. May line 1 ka na, kailangan mo ng line 2. Si line 2 pumasok ng switch. Okay? Pumasok dito, ayan, ayan, connected yan. Oh. Silang daw, pinasukan. Oh. Eto, dito ka muna sa isang switch. Eto. Pumasok dyan, tapos lalabas dito, dumaan kay door switch. Tapos, bago dumiretso ng motor. Ngayon, pasensya na, may pusa kami. Naglalandian yung pusa namin eh. Ngayon, eto na. Tatakbo ba? Hindi pa, kagad. Kasi, kailangan niya si capacitor. Si capacitor, ang purpose niya, nag-energy siya para magbigay ng lakas ng enerhiya para tumakbo to. Kung hindi ka nag-aral ng electrical, babaguhin ko na lang termino, gawin natin mas simple. Halimbawa, pumasok ng kuryente dito kay line 2. Magbabato siya kay door switch. Kaya hindi tatakbo rin tong motor mo pag nakabukas to, kailan lagi nakasarado yan, ha? Kasi ang purpose ng spin door, kapag halimbawa ang anak mo maliit, pumasok, na binuksan niya at nilusot niya ang kamay niya, fatal yon, maaaring masugatan na malubha yung anak mo. Ngayon, kaya nilagyan ng spin door switch. Kasi pag binuksan yan, mamamatay ito. Yun ang dahilan. Ngayon, para maiwasan yung mga ganung senaryo, yan nga, nilagyan nila ng spin door switch. Kaya kailangan lagi itong nakasara. Ngayon, dumaan siya kay spin door, okay si spin door, may contact, didiretso yung kuryente, tatakbo ba? Ang tanong, hindi. Bakit? Kailangan mo si capacitor para magtrabaho to. Magbibigay ng signal tong line 2 dito kay capacitor. Mag-uutos si capacitor kay ano, motor. Parang ganito lang. Oy, motor, huwag kang patulog-tulog, gumising ka na, oras na ng trabaho. Yan. Kasi you see, ganito na lang term ko kasi kung hindi naman lahat nakakaintindi ng electrical eh. Di ba? Yung iba dyan nanonood nito, hindi naman nag-aral din ng electrical. Kaya parang ganun na lang, para simple-simple. Ayun, magtatrabaho na ngayon siya. Doon pa lang siya gagana. So, ibig sabihin, yung kuryente dito kay line 2, dumaan dito, sinet mo ng halimbawa 5 minutes, 5 minutes siya mag-on, tapos magdadaan ng spindor, dediretso kay motor, dadaan pa rin yan kay capacitor. Si capacitor ang pinaka last signal na magbibigay ng command para tumarbaho to. Same scenario rin, ganun din yan dito kay ano, kay wash motor. Pag inon mo to, galing sa line 2, ayan oh, pumasok, ito yung reverse forward. Kasi pag tumana yan, nakikita nyo ikot, reverse and forward. Nagpapalitan ba? Ito yun, oh, reverse forward. Manggagaling ang command dito kay capacitor pa rin. Hindi yan basta tatakbo. Kung wala to si capacitor, hindi to iikot. Silang dalawa, hindi yan iikot. Kailangan nila ng capacitor. Okay? Ibabato ni timer wise yung signal kay capacitor bago ito magtrabaho. Di ba? Simple lang, di ba? Madaling unawain, di ba? Madaling yung maintindihan. Tapos yung dilaw na to, ground to. Ano ba yung ground? Halimbawa, nagkaroon ng shorted. Ba't na si shorted? Halimbawa, nalusaw yung insulation, nagdikit. Tapos, pag nagkaroon ng ground yan, pag nahipo mo to, okay, yung tubig dun sa tub, di ba? Hindi niya, yung, pag may ground na, may nagaground kayo, lalo kung may sugat ang kamay nyo, ramdam nyo kaagad yung ground nun. Ngayon, para hindi na kayo mag-ground, ayan, nilagyan ng wire. Magkasama na sila doon. Nasa ano yan, nasa saksakan yan. Nandito yan. Kung wala kayong ganun, may nakalawit na wire dun sa likod ng washing machine nyo, ilagay nyo sa ano, sa tubo ng nawasa nyo. Yun. Para yung ground doon na pupunta. O kaya magbaon kayo ng 6 feet, 8 feet na tubo dun sa lupa ninyo. Yun ang pinaka-ground nyo. Doon nyo ikakabit yun. Lagyan nyo ng alligator clamp yung dulo. Mas safety yun. 8 feet, okay, 6 feet. Yun ang standard sa PEC, sa Meralco. Pag maglalagay ng ground, ganun. Kung may poso kayo o malapit kayo sa ano, magpabaon kayo ng ground. May, napakahalaga niyan sa kaligtasan ninyo para hindi kayo makuryente. Okay? O, di ba ganun lang? Para tumakbo to, ulitin ko. Kailangan ito ng line 1, line 2. Ito ang papasok dito, isang linya lang. Ayan, oh, line 1 lang.
Ganun dito, isang linya lang din yan papasok ko dyan, no? Ito, reverse forward. Ito, hindi ko to bibigyan ng terminong reverse and forward kasi isang ikot lang yan. Ang termino ibibigay dyan, starting running. Yan, ganun lang yan. Pwede, ang ikot madalas nito, pakaliwa. Pwede rin baliktarin. Pwede! Ipagbaliktad mo lang yan. Pero ang standard niyan, pakaliwa lang alam ko. Isang ikot lang yan pakaliwa. Dire-diretso na yan. So, mga kaibigan, mga nakikinig nito, sana may natutunan kayo sa munting aral na binigay ko. So, see you other time. Bye.